Pasis! Atras tayo! Pasis! Kaya mo na yan. Para ka naman ewan eh. Para kang di-driver, kaya mo na yan. Atras lang naman. Papababain mo pa ako. Ikaw na lang bumaba. Para matutulog ang tao. Ako pa papababain mo, mag-aatras lang. May salamin naman oh. Kabilaan may salamin. Tingnan mo na lang. Hindi pa pababain mo pa ako. Isturbon mo pa ako. Anong klase ka? Driver ka ba? O sige na, sige na, sige na. Okay na. Kaya ko na to. Palakad na lang ng resibo. Pabigay na lang dun sa ano, sa office. Sa mo ano, deliver tayo. Break time pa ata sila eh. O sige, sige. Lalakarin ko na resibo. Matulog pa ako eh. Dami mong utos. Bahala ka na sa buhay mo.
A few moments later.
Oh, I D mo daw. Sabi ng guard, ano daw, I D mo daw, tapos mag, ano ka daw doon, mag-fill up ka daw ng pangalan mo. Pumunta ka na doon. Mag-fill up ka doon. Naantay ka doon ng guard. Ah, ganun ba, pre? O sige, sige, ako na. Pupunta ako doon. I D lang ba hinihingi? O, akin na yung resibo. Babalik ako doon.
Like I should. When in dark, walk around the neighborhood.